Individualism at iba't ibang kawalan ng katiyakan nga ba ang dahilan ng pagtanda ng mga nag-aasawa sa panahong ito? Sa pagpapatuloy ng ating talakayan sa tumatandang edad ng mga nag-aasawa dito sa Pilipinas, mas hihimayin pa natin ang pananaw rito ng kasalukuyang henerasyon. Kasama rin nating malalaman ang pananaw dito ng Biblia. Ikaw ay nakatutok dito sa Pagsusuri at ako si Heidi Bernardo Sampang.
Suriin natin ang mga isyu ng bayan sa tulong ng mga eksperto. Unawain natin ang mga nagaganap sa liwanag ng salita ng Diyos. Ito ang Pagsusuri.
Umani ng iba't ibang reaksyon ang inilabas na datos ng Philippine Statistics Authority o P S A patungkol sa tumatandang edad ng mga nag-aasawa. Alamin natin sa ulat ni Dan Gonzaga ang pananaw ng publiko patungkol dito.
Narito ang ilang mga balita nitong nakaraang linggo.
Mula sa pagbibiro hanggang sa pagkwestiyon sa societal pressure. Yan ang naging reaksyon ng mga netizen tungkol sa inilabas na datos ng Philippine Statistics Authority o P S A tungkol sa tumatandang edad ng mga nagpapakasal. May mga nagsasabing sila ay masyado nang matanda para mag-asawa, habang sinukuan na ng ilan ang pag-aasawa dahil sa kanilang edad. Nagpahayag naman ng pag-aalangan ng ilan sa tamang edad ng pagpapakasal at panindigan na hindi pagsunod dito. Habang ang iba naman sa comment ay nagpahayag ng pagsuporta sa kapwa nilang nasa median age na ng pag-aasawa. Matatandaan itong nakalipas na mga linggo nang maglabas ang P S A ng datos kung saan lumalabas na twenty-eight to thirty years old na ang kadalasang edad ng nagpapakasal noong twenty twenty-two. Mas matanda ito kumpara sa twenty-seven to twenty-nine years old noong twenty twenty-one. Para sa pagsusuri, ito po si Dan Gonzaga.
Ikaw ay patuloy na nakatutok dito sa programang Pagsusuri sa iyong F E B C Radio T V. Sa pagpapatuloy ng ating serye patungkol sa tumatandang edad ng mga nag-aasawa at nagpapamilya dito sa Pilipinas, pag-uusapan ni na Bishop Ruben Abante at ng ating piling bisita ang iba pang aspektong nakakaapekto sa mga twenty-eight hanggang thirty years old group patungkol sa pag-aasawa. Partikular na dito kung bakit nga ba pinipili ng mga kabilang sa nasabing demographic na mag-asawa sa ganitong edad.
Isang pagbati po sa inyong lahat. Narito tayo sa programang Pagsusuri. Ano ba ang ating sinusuri ngayon? Noong pong isang linggo ay pinag-usapan namin ni Doctor Jimuel Naval ang tungkol sa medyo tumataas na edad ng mga nagpapakasal. Ano ang ibig sabihin nito sa ating lipunan? Ano ang impact nito sa ating mga pamilya? Nagbabalik po ang ating pag-uusap with Doctor Jimmy Naval, na isang sociologist mula sa U P Diliman. Magandang araw ulit sa iyo, Doctor Naval.
Ah, magandang araw, ah, Bishop.
Welcome back! Ay, alam mo, napakaganda ng ating pag-uusap last week.
Opo.
Ang huling pag-uusap natin ay yung tungkol sa bigyang, bigyang halaga natin yung children's children na gustong makita ng mga magulang, hindi ba?
Oho. Mhm.
Ang ating pinag-usapan ay yung pagtaas ng edad. Eh, last, last year, eh, oo, ng mga nagpapakasal, eh, nasa twenty-eight to thirty na, wala naman itong masyadong negatibo na bagay.
Ng nagpapakasal, oo.
Yan nga lang, nakikita natin na baka limitado ang magiging physiological na kakayanan ng mga kababaihan sa
Oo, ng ba- particular ang mga babae.
ang mga babae. Yes, oo. And, uh, well, magandang bagay din na nakonsidera natin na kaya ikay medyo nagiging mas mataas na ang edad nila because they think about, uh, security. Okay? They think about their, uh, stability sa kanilang buhay. In fact, yan, Doctor Jimuel, ang ating pag-uusapan ngayon. Okay? Ang kahalagahan ng seguridad, ang kahalagahan ng stability sa buhay ng tao. Para sa iyo, Doctor Jimuel, no, uh, bilang sociologist, gaano kahalaga, no, ang pagiging estable ng buhay ng tao at yung feeling ba ng security sa lahat ng kanyang desisyon?
Ah, malaking bagay yan, no? Ah, lalo na ngayon na napaka-competitive ng lipunan, no?
Mm-hmm.
At ah, kinakailangan nakagraduate ka, nakatapos ka, at may alam ka, no?
Yes.
So para ka mapasok sa trabahong okay ang sweldo na kayang bumuhay. Madaling maghanap ng trabaho, no?
Mm-hmm.
Pero ano bang klaseng trabaho ito?
Oo.
Makakabuhay ba ito ng pamilya? At kamusta naman yung seguridad din dyan? Ikaw ba ay contractual?
Tama.
Uh, after six months, eh, wala ka na. So, mahirap yon.
Mm-hmm.
Mahirap din yung palipat-lipat, no? Ng iba't ibang trabaho, no?
Yan.
Ibig sabihin,
O yan, no, nasa, ulitin ko lang yung sinabi mo, mahirap ang palipat-lipat ng trabaho.
oo, oo. Kasi mak- makikita rin dyan sa record mo eh, bakit lumilipat ka, ano ba nangyari sa'yo, pinaalis ka ba, or masama ba ang performance mo?
Ah.
So parang gano'n, negatibo yan uh, mismo. Saka yung iyong kakayanan, ano, ano bang trabaho mo?
Ah, jack of all trades ka ba? Bakit ganito?
<laughs>
So dapat nakakoncentrate ka sa isang particular na trabaho na kaya mo talaga para umunlad ka at tumaas ang iyong posisyon. So parang ah, ganun ah, mismo.
Mm-hmm.
Kaya importante, no, yung seguridad talaga, no? So at hindi lang 'yan, kundi parang ah, hanggang kailan ka ba? Kasi minsan tayo sa meron tayong mid-career crisis minsan eh, no?
Yun.
So pagdating ng ganito, parang ayaw mo na, parang gusto mong lumipat sa ibang trabaho or mag-iba ng career kasi mababa ang sweldo. Kasi marami kang nakikita na iba yung ginagawa nila, ang bilis nilang ma-promote, ang bilis nilang umunlad, pero ba't ikaw ang tagal mong kailangan bang extra education, mag-aral ka uli, bumalik ka sa schooling.
Yes.
So maraming pwedeng ah, tingnan ah, dito. Pero ang mahalaga dapat ah, tenured ka, no? Para hindi ka matatanggal, meron kang mga benepisyo.
Yes.
Importante pag ganon, buhay ang pamilya mo. So, yung mga benepisyong binibigay nila, so matatanggap mo yan. No? Pero kung palipat-lipat ka, bagamat malaki ang sweldo, so sa future, kung biglang nawalan ka ng trabaho, nagsara ang kumpanya, so malaking problema ah, ito mismo.
Mm-hmm. Okay.
So apektado ang pamilya dyan.
Alam mo, the bib- Yes.
No?
The biblical term actually, madalas, madalas ginagamit yung word na perfect. Ibig sabihin, eh, furnished or equipped, no?
Yes.
Hindi lang mature. <laughs> Kasi may, may ang sabi, ang isip, basta't mature ka.
<chuckles>
Eh, hindi lang po mature sa edad, kundi mature in the sense na ikaw ay equipped to face problems.
Opo. Yes, oo.
Okay?
Handa mong harapin.
So, hindi naman, oo, handa kang harapin at meron kang solusyon. Di ba?
Yes, oo.
Yan ang kinakailangan. So, ibig sabihin, tama lang na ang magpapakasal, no, for whatever age ang kanilang decision, and we respect that, ay magkaroon ng sense na secure ka sapagkat eh, may alam ka na. Yung iyong kaalaman ay matatranslate mo na into wisdom, into a practical thing.
Totoo. Hmm. Yes. Mhm, mhm.
Well, that is very good.
Mhm.
Okay, now, itong <clears throat> trend ngayon, uh, Doctor Jimuel, yung bagay ng individualism, ano, yung ito ang aking karapatan, pabayaan mo ako.
Mhm, mhm.
<laughs> Okay? Huwag mo pakialaman ang buhay ko.
Totoo, oo, may mga gano'n. Oo.
Ano ang kinala, may, may kinalaman ba ito sa mga desisyon sa pagpapakasal?
Totoo naman na meron, no? Kasi yung pagiging individualistic, no? Parang ito ay innate ito sa uh, individual, no? Pero hindi ko sinasabing ah, lumalabas to lagi, no?
Hmm.
Kumbaga may maliit na porsyento sa ating puso na yung pagiging egoistic at individu- individualistic na andoon yan ah, mismo. Pero ito ay natitrigger lamang Pag hindi matatag yung institusyon na kinabibilangan mo, no?
Mm-hmm. Oh, okay.
So, halimbawa, yung family. Pag hindi matatag ang family mo, lalabas yan, no? Pag hindi matatag ang, ang or even the church, no? May problema diyan, no?
Yes.
Even the community, even the society. So, lalabas mismo. Pero kung ito ay nagagamot ng pamilya, ng, ng uh, camaraderie, so hindi naman yan, no, uh, lalabas, no?
Yes.
Kasi nga nakakatulong ito eh, itong, itong paligid mo, yung environment mo.
Are you are you saying are you saying that the challenges we are facing, itong kalalagyan sa mundo ng pagiging, you know, medyo discrimination, marginalization, dahil yan lumalabas ang individualism?
Uh-huh. Yes, oo. Parang uh, ganun kasi kailangan mo ng kausap diyan eh, no? Kailangan mo ng makikinig sa'yo or mag, mai, makakapagpaliwanag ka tungkol sa problema mo. So kasi ang problema ay napakarami, no? Uh, sabi nga nila dumarating to in threes, no?
Mm-hmm.
Tatlo-tatlo, no? Paano mo yun i-resolve? Kung ang iyong pamilya eh hindi mo ma makausap or wala or uh, hiwa-hiwalay kayo, so saan ka kukuha ng payo, no? Pag dumating yung pagkakataong yon, lalabas na ang sarili mo, no? Yung ego mo, at gagawa ka ng paraan at i-insist mo na eto, eto, eto ako. So dahil doon, may mga sablay kang pagdedesisyon sa buhay, no? Lalo na kung ikaw ay C E O ng isang kumpanya, tapos broken ang pamilya mo, pwedeng maapektuhan ang buong kumpanya sa isang maling desisyon dahil doon.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pag sinasabi ko rito, kailangan ng family, kailangan ng community, no?
So, ang
So sa pagdedesisyon para hindi lumabas ang kakaibang uh, sa loob ng isang tao. Isa sa pagiging egoistic, pagiging individualistic.
yes. You, alam mo, you've said it. I appreciate that. That ego is innate sa atin. Nasa nature natin yan. Okay? Pero hindi kinakailangang umiral palagi.
Uh-huh.
Because uh, eh, having a wife or having a husband, ikaw ay lumalabas sa ego mo eh. <laughs> Iniisip mo siya. Hindi ba? So doon na lumalabas, ika, na in a relationship, kinakailangan ng harmony. You do things together. At pag nagkaroon ng anak, eh lalo pang together yan.
Yes, oo.
Oo. Eh yung mga uncertainties, like dumaan tayo sa pandemya.
Yes. Ah, uh, yung pandemya, three years lang naman na yan, no? Pero mas malala ang dinaanan natin before the war, no? The four years, the five years war.
Oo.
Yung sinasabi nila, walang pasok nung pandemya tayo, parang one month na walang pasok or three weeks. No? Pero nung giyera, Three years na walang pasok, no?
True.
Kaya nga may mga na-delay na mga lolo natin sa pag-aaral.
Oo.
Mas malupit 'yon.
Ang, ang tatay ko nung araw huminto sa pag-aaral yan.
No, kaya dahil sa giyera, no?
Dahil sa giyera.
So, tried and tested na tayo diyan mismo. At ang daming dumating pa rin sa atin na iba't ibang kaguluhan, no?
Mm-hmm.
So, pero napaka-resilient natin. Eh. Talagang bumabangon at bumabangon ang mga Filipino. Siguro nature natin yan dahil nakita natin ganun din yung kapaligiran natin. Gateway tayo ng bagyo. No? Mamayang konti may bagyo.
Mm-hmm.
Ngayon, tag-init, tag-araw. Pero bumabangon at bumabangon pa rin uh, tayo.
Yes. Let, let, let me ask you, is there a uh, concerning issue kapag halimbawa tumaas pa beyond twenty-eight, thirty ang edad ng kinakasal?
Uh, what what do you mean? Na
Uh, ma- tayo ba ay kinakailangan maging concerned? Meron ba tayong ikakabahala kapag tumaas pa yan? It seems na tumaas nga ito from uh, twenty-five to twenty-seven, ngayon twenty-eight to thirty.
mm-hmm.
Hindi masyado ang uh, issues na ito. Pero pag tumaas pa, kapag naging thirty-five.
Pero hindi rin naman, no? Kasi nga, an- ano bang pinupunto natin dito? Uh, economics? Usapin ba ito ng ekonomiya? O usapin ba yun ng reproductive system?
Mm-hmm.
No? <laughs> Yun ang dalawang bagay eh.
Mm-hmm.
Diba? So parang uh, ganun.
Okay.
Kasi yung mga artista natin, yun din. Oh, hindi naman sila nagpapakasal. Bagamat may ang problema, may anak na sila. <laughs> Ibang usapin naman yun.
<laughs> Ibang usapan yun, oo.
Uh, mismo. Kasi hindi naman tayo mag-aanak talaga ng marami na eh. No? So kaya yung ikasal ka ng thirty-two, well and good.
Okay.
Sa akin, okay na yon. So naplano mo na, alam mo na ang gagawin mo sa anak mo, may savings na yan, hindi pa yan ipinapanganak. So na-prepare mo na lahat ng bagay for for her or for him, no?
Hmm.
At syempre, even yung family mo, yung iyong uh, buong angkan, naayos mo na rin, no? Pati nga yung yung libingan yan eh <laughs> sa sa sementeryo, naayos na rin yan, nakabili ka na rin eh, binibili mo na lahat, no?
Okay. Mm-hmm. So if there will be if there will be little effect sa ekonomiya, sa seguridad, sa physiological na bagay o sa mind, ano, uh, ano ang ano ang issue o ano ang maaari nating tingnan na medyo mas may concern tayo?
So,
Parang yung future, no? Ikaw, halimbawa, magiging lolo ka, di ba?
uh-huh.
So, it, ito ba ay bagay din na dapat pag-usapan natin? Ibig sabihin, eh, ang tinitingnan natin yung mga next generation natin because yung bag, ako, ako lolo na ako eh.
Yes, oo.
Okay? And uh, sometimes I would like to see that even my children's children would be stable themselves. At gusto ko, gusto kong lumapit sa akin yung bang, "Lolo, uh, what should I do?"
Yes, oo, tama.
Di ba? Iginagalang ko naman yung mga anak ko that they would be, give the guidance.
Totoo naman, totoo. Oo.
Pero iba yung dating na my lolo said this, di ba? What, what do you what do you say?
Actually, may estudyante ko na gumawa na ng paper tungkol dyan. So, it's a math major siya.
Oh, interesting.
Math major. So, kino-compute niya, pag nag-asawa ba ako ng thirty, yung apo ko, anong by fifty, ilang taon na siya. So, may ganong computation siya. Pag twenty-eight, pag thirty, pag thirty-two, alam mo, lumalabas, yung thirty-five, okay pa rin.
Oo.
Ma-advisean mo pa rin yung apo mo.
Yes.
thirty-five, hindi dapat lalampas doon. Pag nagkaanak ka ng thirty-five, nagkinasal ka ng thirty, nagkaanak ka ng uh, thirty-five, so parang, kasi yun nga, sinabi natin, pinag-usapan natin last week, na gusto mong makita yung itsura ng produkto mo eh.
Right.
At gusto mo ring magabayan yung iyong mga apo, kung kakayanin.
Tama. Oo. Nag-aaway pa yung lolo at lola kung sino kamukha ng apo nila.
Yes, oo. Saka, alam nyo, uh, Bishop, proud din yung mga lolo na ipapasyal nila yung apo.
Yes.
Tapos, ikaw medyo gigulo ka pa at bata pa. Oy, anak mo, eh, apo ko na yan. So parang proud ka na. Parang ang bata mo pa, no, may apo ka na na gwapo, na malaki na.
Oh,
So parang ganun. Minsan gusto nating makasabay ang ating apo na lumaki, no? Para may, may meron kang mai-share sa kanya, meron kang maibahagi sa kanya na hindi nagagawa ng kanyang tatay. So may mga uh, grandfather na nag-aambisyon na ganun at malaking bagay yun para sa kanila.
yes.
No, kumbaga tuwang-tuwa at nakakatulong din to sa kanilang kalusugan, no? Na napapasaya ka, na, natutuwa ka, nawawala ang stress mo.
Oo, tama.
So dahil sa mga apo mo at sa apo mo sa tuhod. So kaya malaking bagay. Kaya it's a math problem. <laughs> Mag-compute ka kung ano to, ganito, ganito. So pero dapat hindi, wala namang teen na nanganganak or teen na papakasal. So nasa level ng twenty, twenty-three pataas, pwede na yan. So parang uh, ganun uh, siguro.
Well, that's, alam mo, that's good to talk about, ha? Kasi ako, let me, let me say this. I can even make this public. Na nung ako eh, ikinasal, uh, Doctor Jimmy, medyo, I'm, I, I was what? In, in my early twenties, pagkatapos ng universidad, <laughs> ano, nagtrabaho, and then kinasal na. Ngayon, no, anim ang aking apo. At yung aking bunsong apo, karga-karga ko pa.
Oh, yun, no?
Pinagmamalaki ko pa. Minsan, pagkatapos akong mag-preach, kinakarga ko sa harap yung apo ko, lahat nagtitinginan eh.
Oh.
<laughs> Yung aking, yung aking uh, uh, bunsong apo na lalaki, kaduet ko pa.
Source of yes.
Source of joy, 'no? Parang gano'n talaga at nakakatulong sa'yo, uh, mentally, 'no, itong mga batang ito, 'no?
Yes. Yes. So kung halimbawa, eh, pwede bang sabihin sa mga ikakasal, eh, sabihin ganyan eh, magpapakasal po ako pag forty na ako.
So
Teka muna. Ano bang dating nito? Pag halimbawa, eh, eh anak, pag forty ka na ikakasal, paano ko ma-appreciate yung mga apo ko? Pwede bang sabihin na isa sa mga bagay or guidelines na pwedeng ihatid natin sa mga bagong henerasyon is ang issue o ang desisyon sa pagpapakasal is also a matter of gratitude?
Oo nga.
No, mga magulang?
Yes, oo. Oo, saka yung yung mga susunod na generation, ito yung pagpapahalaga rin sa susunod na henerasyon.
Yes.
Kasi kung matandang-matanda ka na, hindi mo na sila makikita, hindi mo sila magagabayan, ma-a-advisean, so mamamatay ka na rin. So ibig sabihin parang mai-share mo, paglilingkod din yan, eh, 'no, yung pagiging buhay na nakikita mo sila, so natutulungan mo rin sila kung papaano, parang gano'n, ikaw yung naggagabay.
Yes. That's right. Balansehin natin yung ating pinag-uusapan, no? Ang decision po ng papakasal ay, uh, yes, it's a decision made by individuals.
Mhm.
Okay? Considering yung kanilang security, yung kanilang stability, yung kanilang success. But it's also a matter of respect and honor and gratitude to your parents, to the older ones.
Yes, yes, mhm.
Di ba? Tama, ano?
Totoo, 'no? Saka talagang yung pagpapahalaga mo hindi lang sa sa kasaysayan ng pamilya o sa kasaysayan ng angkan na actually ang required talaga diyan, eh, four generation dapat nagtatagpo. 'No? So, the lolo, the anak, the apo, the apo sa tuhod.
Okay.
'Pag daw naganap yun, okey na, uwian na.
Uy, maganda yun ah. Pakiulit mo nga, four generations ang dapat.
'No? Yung four generation.
Wow!
Magkakasama sa isang pictures, 'pag naganap yun, okey na, sige na, ba-bye na. So parang gano'n dapat, 'no? So kaya mahalaga.
Alam mo, ako'y magpapasalamat sa iyong contribution na yan ngayon.
'No?
Di ba? Kasi naalala ko yung command ng Panginoon sa Israel at lalo na sa kanilang pagiging pasaway at kapag sila nagkakasala, ang sabi ng Panginoon, dahil sa inyong kasalanan, I will visit your iniquities until the third and fourth generation.
Oh, yun binanggit yung fourth generation, 'no?
Oo. Aba, ibig sabihin, eh, kaya pala yung kabigatan natin ay hindi, ay nananatiling kabigatan. Kinakailangan makita yung four generations. Well, of course, eh, suntok sa buwan yung sinasabi kong iyan, ano?
Yes, mm.
Pero magandang isipin eh. And in fact, it is also a matter of giving honor and respect.
Oo, saka ano daw yan, parang nireple nire-replenish nung apo sa tuhod yung lolo.
No? Mentally and physically.
Yes.
No, nagpapalakas siya, parang agimat siya o anting-anting na tumutulong para mas mabuhay pa ng matagal. No, yung
At kapag lumaki yung fourth generation na apo, okay, apo sa tuhod, at sasabihin nila, paglaki nila, nakita ko ang lolo ko.
Yes, achievement niya yun. Pwede niya ipagmalaki yun sa mga kaklase niya. No? Parang ganun.
Great!
So malaking bagay yun. No?
Oo.
So, yu-, yun, uh, mismo. Kaya magagawa naman natin lahat yan dahil di naman tayong may hawak ng ating buhay. No?
Oo.
Panahon nga ni Abraham, ni Moises, ilang generation sila. <laughs> Kita-kita.
It's true.
Di ba, ninety-six years old, may nanganganak pa eh. <laughs> Oh?
Eh, naalala ko nga eh, nung uh, ang mga Israelitas ay dinala sila, no? Pumunta sila, tumungo sila sa Ehipto at doon sila nanatili ng four hundred thirty years.
Oh, tulad nun.
And then, eh, of course, nagkita na si Joseph at sila Jacob at dinala sila ni, Jo- ni Joseph doon. At alam mo, tumanda doon si Jacob at doon siya namatay in a great old age. And he had the opportunity and the privilege to give his blessings sa kanyang mga anak at mga apo. Doctor Jimwell Naval, it's good talking to you. At maraming maraming salamat sa iyong uh, uh, pakikibahagi sa ating programang Pagsusuri at pagpalain ka ng Panginoon, Doctor Jimuel.
Walang anuman po at pagpalain din kayo sa inyong, uh, ginagawa at paglilingkod, no, sa iglesia, sa mga
Amen.
Ito ang Pagsusuri. Pag-isipan natin at unawain ang mga balita at isyu sa liwanag ng Biblia.
Isang napakagandang pag-uusap po ang nangyari sa ating interview with Doctor Jimwell Naval ng U P. Lalo na yung aspekto na kanyang binanggit na ang pagpapakasal po ay may pagpapakita ng pagbibigay honor, pagbibigay karangalan, pagbibigay gratitude sa mga naunang mga henerasyon. Nabanggit din po niya na kapag uh, ang isang magulang ay talagang nagkaroon ng napakagandang kalalagyan sa kanyang mga generations, eh magandang magkita ang first, second, third, and fourth generation. Naalala ko po itong binabanggit sa Banal na Kasulatan sa Psalm one hundred twenty-eight. At uh, let me just read to you verses one, two, three, four, and six. This is what the Bible says. Blessed is everyone that feareth the Lord, that walketh in his ways. For thou shalt eat the labor of thine hands, happy shalt thou be, and it shall be well with thee. Thy wife shall be as a fruitful vine by the sides of thine house. Thy children like olive plants round about thy table. Behold, that thus the man be blessed that feareth the Lord. Ang verse six po napakaganda. Ang sabi, yea, thou shalt see thy children's children. Alam niyo po, eh, ang isang bagay sa desisyon din naman ng pagpapakasal ay hindi lang yung para sa sarili o yung para sa couple lang. Tinitingnan din po natin ang kanilang magiging future. And of course, that corresponds to having a security sa ating mga trabaho, negosyo at kabuhayan. Subalit may isa pa. Tumitingin tayo ng may paggalang at may honor sa ating mga magulang. Ano po? At ang bagay ng salita ng Diyos ay may pakilala sa lahat po ng henerasyon. Isang bagay na kinakailangan po matutunan natin. Okay? Kaya po ang nagpapakasal ay una ay may pagkilala sa ating Panginoon na nagsimulang magbigay sa atin ng pananampalataya mula sa ating mga magulang hanggang sa ating mga sarili, sa ating mga anak at sa ating mga apo, anak ng ating mga anak. Yan po sana ang daloy ng ating pananampalataya. And it would be good for those who would be planning to be married, ano po, to consider this and consider this as you make decision kung anong edad po tayo magpapakasal. Sana po ang pagsusuring ito ay naging kapaki-pakinabang sa inyo. Pagpalain kayo ng Panginoon.
Idinadaan man sa katuwaan ng ilan ang tumatandang edad ng mga Pinoy na nagpapakasal, makikita pa rin naman natin dito na may agam-agam sila sa kasalukuyang panahon at sa iba't ibang sirkumstansya. Ngunit sa kabila nito, hindi naman maipagkakaila na mahalaga at mabigat ang konsepto ng pagpapakasal at maging ng pagpapamilya sa mga millennial. Maaari mong mapanood ang mga nakalipas na episode ng Pagsusuri sa mga social media sites ng F E B C stations. Maraming salamat sa iyong pagsubaybay sa ating paghimay sa iba't ibang isyong panlipunan. Muli, ito si Heidi Bernardo Sampang kasama sina Bishop Ruben Abante, Dan Gonzaga at ang bumubuo sa ating pangkat. Hanggang sa susunod nating pagsusuri.
Ang Pagsusuri ay produksyon ng F E B C News and Current Affairs na susubaybayan sa mga himpilan ng F E B C Philippines at sa mga social media accounts nito.